So mga Tisoy, nandito tayo sa shop ni Mr. 62 ay kung saan talaga ang grabe. Ang daming mga kababayan nating mga OFW. Mga Inday, kumusta? Ayan, so sige, shout out ulit kayo.
Shout out, Dodong Tisoy!
Ayan, salamat po Inday. Ayan po, ito pang mga followers natin. Ayan, so nandito tayo ngayon sa shop ni Mr. 62 ay kung saan talagang dinumog ang ating idol. Ayan, kung nakikita mo talaga ang daming tao dito sa kanyang shop. Ayan. Oh, kung nakikita.
Hi! Welcome for the Mr. 62 shop. <laughs>
Yan, so, ayan.
Basta OFW, dito kayo mamimili kasi mura lang.
Ayan, o shout out natin.
Basta OFW, shout out lahat. Basta OFW, dito kayo mamili kay Mr. 62 Shop, bag, at saka perfume kasi mura lang, 'di ba? <laughs>
Oh, nag-promote na. Ayan, maraming salamat po. Ayan, so.
Hi, shout out po sa Philippines. Hi!
Ayan si Bossing. Bossing, grabe Bossing, talagang dinadayo ka talaga na natin.
Yan. Kumusta kayo mga kapatid? Again, ang founder ng Bugduhon is here. <laughs> Ang leader ng mga Bugduhon. Tingnan mo to ha. Isang ano muna, isang hip hip! Oh, kita mo.
Ayan.
So tawag nun, bisitahin niyo po ang ating shop kapatid. Talagang dinesign po ang ating shop para po sa mga bugduhon. Ayan, mga oh, <laughs> de joke lang.
Ang Bugduhon, pasok!
Dinesign talaga ang ating shop para po sa ating mga kababayan na mayroong day off at the same time, talagang para po makatipid-tipid talaga ng pera. Kasi alam nyo yan, yung mga presyo natin dito, talagang dito mo lang talaga mabili yan. So location natin, Old Souk Salmiya, Little Manila Building, ground floor. Laging tandaan, dinesign po talagang shop na to para po sa ating mga kababayan dahil mahal na mahal ko kayo. Thank you kapatid.
Ayan. Ayan.
So kung ipakita mo ating mga bags dong.
Yan, so pakita natin ang shop ni Mr.
Sige, here we go.
62 at sa kanyang mga fans dito. Shout out!
Shout out! From Dubai!
Hep hep!
Picture po.
Sige po. Sige po. Kumusta kayo, ma'am?
Ayan, so ito po ang kanyang shop ni Mr. 62 ay kung saan, ayan po, marami pong mga bag dito ay affordable po para sa ating mga kababayang overseas Filipino workers.
Yan, thank you so much. Sige, sige. Sabihin mo sa cashier. Ayan. Langga, here we go, Langga.
Ayan, so kung nakikita nyo, inspired by Louis Vuitton yan ha. Hindi inspired lang po yan ha. So ito po mga bag natin ay may quality po yan, at the same time ay affordable din para sa ating mga sang Pilipino.
Sige po. Sige po.
Ayan, Inday, ito. Gapahon man si Inday. Oh. Inday, mga gapahon. Ano masasabi mo, Inday?
Mahiyain si Inday. Yes po. Sige po, here we go.
Ayan, mahihain po ang ating Inday. Kung nakikita nyo, talagang dinudumog ang shop ni Mr.
Yan. Sige po, here we go.
62. Ayan, talagang marami po ang nagpa-picture. Yan.
Thank you so much, kapatid.
Ayan, congratulations, bossing.
Sige po, ma'am. Sige po. It's my pleasure.
Grabe, hindi makaugaga si Mr.
So, tawag nun, mensahe ko po sa ano, sa may balak mag-umpisa sa negosyo, ugaliin kung darating man ang panahon talaga na medyo mag-boom ka.
62.
So, laging tandaan, panatilihin lagi ang paa sa lupa. Pangalawa, hindi mo pwedeng irason na pagod ka, kaya hindi mo maharap yung mga tao nagpa-picture sa'yo.
Mhm.
Ako, sa abot na aking makakaya talaga kahit napagod ako. Kumbaga, sinuklian ko yung suporta nila. Kasi kung wala tong mga to kasi,
Yes, of course.
kung wala sila, wala tong shop natin eh. So this is the reason why talagang kahit na sino, kahit gaano man ako kapagod, kahit gaano mo kapuyat, talagang hindi ko talaga kayang tanggihan kung sino man ang tao na nag-angat talaga sa akin sa tuktok.
Mhm. Yon.
Okay, laging tandaan, mas maganda panatilihin ang paa sa lupa at huwag sambahin ang pera.
Yon. Yon, maraming salamat. Yun po ang
Maraming maraming salamat, kapatid. 62 is here, OFW Motivated.
motivated. Yan, thank you, bossing.
Yan, thank you so much, dog.
Tanungin po natin isa sa staff ni Mr. 62. Tatanungin po natin. Madam, ano po pangalan natin?
Princess po.
Miss Princess, ano po yung masasabi niyo bilang isang staff ni Mr. 62? Ano masasabi niyo kay Mr. 62?
Isa lang po masasabi ko dyan, mabait po si sir. Tapos, ano pa? <laughs> Basta mabait po siya, wala po akong masabi. Basta mabait po yan si sir. Kaya marami po siyang natutulungan sa mga kapwa natin.
Ayan. Marami siyang natutulungan.
Yes po, sa mga kapwa nating mga nasa loob ng bahay.
Karamihan po mga sa loob ng bahay yung mga natutulungan niya.
Yes po. Yes po.
Yon, grabe naman talaga. Marami talaga nagmamahal ni Mr.
Ay, oo.
62.
Pag lahat ng mga napunta dito, mga kasambahay po natin, yan, lahat hinahanap po talaga si sir. Ayan.
Yon, maraming salamat po sa inyong komento regarding po sa kanyang amo na si Mr.
Lang po. Thank you po.
62.
Yes po.
Ayan, maraming salamat po, Miss Princess.
Thank you. Follow po.
Thank you.